Lunch break na ko, guys. Lunch break alas 12 ng hating gabi. O, di ba? Daan muna ako, guys. Dito, mamalengke muna ako kasi linggo ngayon. Bali, ang pinakaano dito ng palengke is Sabado tsaka Linggo. So, dadaan tayo ng mga gulay-gulay. Kasi wala pa man ang mga gulay. Kakatanim pa lang ng mga gulays natin. Diba? Yay! Back to green na naman. Good morning. Ayush, where you going? What will you do in Mabinay? Ha? No. Iba talaga pag bata, guys. Playing lang daw. Yun lang talagang nasa isip nila, no? Sarap maging bata. Ayush! Papasok kasi sa loob ng butas niya yung... No! Punta kami munisipyo, guys. May aayusin lang kami. Dapat kaming dalawa lang ni Mama. Kaso, itong si Ayush, gusto talagang sumama. Ang dumi ng daan kasi ang hina naman ng ulan kanina. Kung sana malukas yun, hindi ganito kalapot ng daan. So, lalakad kami. Hanggang doon kami sasakay ng habal-habal. Kasi ay yung driver namin ay nagpipilapil dun sa ano niya. Tapos patatanim sana kami ngayong araw, guys. Kaso, ano ba yung mga kausap namin na magtatanim ngayong araw, hindi man dumating. Ayush! Grabe. Dito na sa kaaki mismo, ma? O diri ra? May gani hinuog ulanan ta diri kay naay balay duol. Padaplin Yosh.
Umabot na lang kami hanggang dito, guys. Oh. Hindi pa kami nakasakay ng habal-habal. <laughs> Baka makakarating na kami sa mismong barangay namin dun. Sige lang. Pero ito si Ayush, niloloko ko. Lalakad kami hanggang Mabinay. <laughs> Gusto ko kasi talaga siyang maiwan sa bahay kasi nga parang uulan, panay ang ano, ang sama ng pangalundog ba. So gustong sumama. Sige, sabi ko. Sige. Maglalakad tayo hanggang Mabinay. Pero in fairness, guys, ha, kaya namin yung lakarin. Yung church namin ay nandoon. Doon. <laughs> Unsa na nang gitanom ani, makalamunggay ni? Sa? Oh, over muna tayo dito, guys, kasi nakapa-music sila dyan sa mall. Mahirap na baka ma-copyright tayo. So yan na nga, since kasama namin si Ayush, ay napag-isipan ko na ibibili ko na lang siya ng mga gamit niya. Mga ilang gamit lang muna. So yan, pili-pili siya dyan, pero mukhang hindi nagustuhan ng mama ko yung dilaw na dilaw daw. So yan, suggest niya kay Ayush, ito na lang, Ayush. Ito naman si Ayush, wala yung ano eh. Sabi niya, oh sige, okay, yan na lang. So tuwang-tuwa naman siya sa pinili ng lola niya. Tapos yun, si mama ko, pili pa ng pili ng iba pang bag na maliliit. Sabi niya, baka parang ang laki-laki naman nito. Pero si Ayush, ayaw niya nang palitan yung bag niya. So ayun, yung mga ballpen, lapis, pero hindi pa siya pwede sa ballpen. Kaya lapis muna, sabi ko sa kanya. Tapos, pili tayo ng isang pirasong ano lang muna, pad paper. Tapos sa notebook, since hindi pa naman namin alam kung ilan talaga yung kailangan niya, dalawa lang muna. Sabi naman ng mama ko, baka yan lang din yung kakailangan. Bili na lang tayo pag, let's say, antay na lang tayo ng further instruction ni teacher niya. Tapos since nasira yung wall clock namin, sabi ko, bili na lang din tayo. Pili-pili kami dyan ng ano, ng wall clock. Tapos ayan si Ayush, gusto niya bumili ng malaki na wall clock. Sabi ko, hindi pwede kasi mas mahal siya. Iisa lang naman yung oras na sinasabi nila, di ba? <laughs> Kaya sabi ko sa kanya, doon tayo mamili sa mura lang. Kaya yung napili namin, ano, 92 pesos lang yata yun. Kasi bibili ka ng, ano, magkano yung doon sa kabila? 300 to 400 eh. Isa lang naman yung oras. Tapos yan si mama ko, ayan, promoter yan ng lastiko. Samantalang nung maliliit pa kami, ayaw niya yung naglalastiko kami. Ngayon si Ayush, binibilhan niya yan ng lastiko, guys, kasi ayaw niya yung nagtatumbling si Ayush. Okay na daw yung panay lastiko lang kaysa nagtatumbling. Tapos yan, request yan si Ayush ng ano, ng ganyan.
Ng watercolor. And binilihan ko na lang din muna ng isa. Tapos yung mga ano ba, mga drawing book. Tapos dito, bili muna tayo ng ilang piraso lang muna na ano, uniform. So ayan. Mamaya guys, pagdating namin sa bahay, papakita na lang namin sa inyo kung ano yung mga nabili natin isa-isa. Tindog na.
Ikaw na na.
Wala na siya gisulod diha anang bag lang tawa ma. Ay, tawon bitaw nila. Sila ni Ayush. Tapad mas kaldero, Yosh. Sige lang. Hindi naman kaanong maitim yung kaldero natin eh. Okay lang yan. Why the hair is pink?
Because it's bayot.
Bayot?
And duha.
Oh no. Ayush. I-haul namin pala guys. Wow. <laughs> Hi guys. Pasensya na sa background music. <laughs> May background music kami. So, papakita ko sa inyo yung mga nabili namin kanina. Bale pala, yung uniform ni Ayush, dalawa lang muna yung binili ko. Bibili ako ng tatlo ulit sa susunod sahod na naman. Maganda talaga yung background music ko, guys. So, don't tell me makaka-copyright pa ako. <laughs> Walang kamalay-malay yung isa. Walang kamalay-malay na background music ko siya. Grabe lakas kasing ulan, guys. Kaka ano lang talaga namin dito sa amin. Mamaya ko na itutuloy kasi masyadong maingay. Parang sarap matulog muna. Oh.
Wow! Nice! Yo, smile! Yo, smile!
So yan, guys. Bale, one, two. Ay! Andito yung isa. Ano, tatlong ganito. Ayan, one, two, three. Oh. Tapos, bag niya. At may, <laughs> oh. Dalawa lang muna. <laughs> Para pala yan dyan. Yan yung isa. Dalawa yan eh. Ay, ito pala. Good morning. Alis na naman tayo, guys. Oh. <laughs> Nakabotas lang ako. Iwan ko lang to doon sa ano, doon sa may bahay doon. Sa parking house. Si Ayush naman, si mama ko, tsaka si Mickey ay nandoon. Papastol sila ng kalabaw. Hindi kita pala. Oh. Kasi gusto sana nung sumama, guys. Tingnan mo yung daan namin, oh. Gusto niya sumama, hahatid niya daw ako doon sa may babawan. Sabi ko, eh, napakaputik. Hindi ka ba mapapagod niyan? Ang putik-putik. Makabutas din naman, pero syempre. Sabi ko, eh, dyan ka na lang, Yush. Ayun, nilibang ng mama ko. Dinala niya dun sa may kalabaw.
Kasi nagiging kanal na naman to, oh. Yan. Itong botas ko nga. I-ano ko lang to. Iiwan ko lang dun sa may bahay. Kukunin na lang to ng pamangkin ko doon. Sabi. Yan na guys, nandito na ako. Ang bilis lang ng araw. Pag day off ko, ang bilis, bilis. Parang hindi ko ramdam yung 2 days na day off ko. Nandito na ulit ako. Trabaho na naman ulit. Matutulog lang ako ng konti. Tapos, pasok na naman. Kasi kailangan natin bumili ng mga uniform at kung ano-ano pa. Gusto ko kasi lima. Sabi ni mama ko, tama na yung dalawa. Eh kaso, kawawa naman siya kasi laba siya ng laba. Si Aayush pa naman, eh, akala mo laging nasa bukid galing yan. Akala mo nag-aararo yan sa eskwelahan. Kaya sabi ko, gawin ko ng lima para at least lalabahan ko na lang yung uniform niya every day off ko. Para si mama, wala na siya, hindi siya mahirapang maglaba ng mga puti ni Aayush. Para araw-araw talagang meron siya. Kaya kayod ulit tayo, guys. <laughs> Well, anyway, hanggang dito na lang muna. Thank you so much for watching. Ingat po kayong lahat. Bye-bye. Good night.